Ladies, panoorin mo ito at marami kang malalaman tungkol sa mga lalaki. Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga sikreto ng mga lalaki na hindi alam ng mga kababaihan. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin. Number 7. Eto, yung kinikilig din ang mga lalaki. Oh, paano ba? <laughs> Pero ayon sa pag-aaral, kinikilig din daw talaga. Hindi lang siguro sobrang halata. Di ba ang mga babae, kapag kinikilig yan ay mas makikita mo sa kanyang mga galaw na kinikilig siya. Pero ang lalaki kasi, hindi eh. Pero deep inside yan, kinikilig din ang mga lalaki, okay? Yung ganyang mga feelings, parehas lang yan. Mga tao tayo na mayroong pakiramdam, nagmamahal, di ba? Kaya yung mga ganyang feeling, normal yan, okay? Pero sa mga lalaki, ay medyo tago. Kumbaga, eh, hindi mo halata na yan ay kinikilig. Siguro kapag mag-isa siya, ayan na. <laughs> Sumisigaw o kaya kung ano-ano ang mga pinaggagawa dahil sa kilig na yan. Okay? So mga tao tayo, lahat siguro tayo ay nakakaramdam ng mga ganyang feelings of kilig. Number 7. Number 6. Huwag na huwag mong banggitin ang iyong ex. Ayaw na ayaw ng lalaki na naririnig anything about your past, lalong-lalo na pagtungkol sa ex mo. Yan ang pinakaayaw marinig ng lalaki. So, never mong i-bring up yung mga past relationships mo sa present na karelasyon mo. At huwag na huwag ka ring magkumpara. Never, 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 okay? Kung feeling mo na walang-wala itong bago mong karelasyon doon sa past mo, ay huwag mo nang banggitin sa kanya, okay? Sarilihin mo na lang yan. Kung ayaw mo na sa present mo, edi diretsuhin mo na lang kaysa magkukumpara ka pa, ipapamukha mo pa sa kanya ang tungkol sa ex mo, huwag na huwag ganon. At ayaw na ayaw ng lalaki na marinig anything about your ex. Diba? So, past is past yan. Huwag nang ungkatin. Okay? So, ayan po ang number 6. Number 5. Gustong-gusto ng lalaki na ipinagluluto mo siya. Wow! Yan talaga ang talagang ninanais ng lalaki na sana kapag pumasok siya sa isang relasyon ay ganito ang ginagawa ng kanyang karelasyon sa kanya.
Gustong-gusto yan ng lalaki. Part yan ng pag-aalaga mo sa kanya. Kasi ang mga lalaki, gustong-gusto nila yung pakiramdam na inaalagaan sila ng kanilang minamahal. Ganyan ang mga lalaki simula nung sila ay bata hanggang sa sila ay lumaki, ganyan pa rin ang hinahanap nila. Kaya yung ipagluluto mo siya, nako, happy-happy ang lalaki kapag ganyan. Ang mga lalaki kasi, hindi naman mahalaga sa kanila kung ano man yung narating mo bilang babae, kung ano man yung estado mo bilang babae. Kung meron man, bonus na lang yon. Mas mahalaga sa lalaki yung babae na maalaga sa kanya, yung minamahal siya. Ganon, yun lang. At talagang mas mamahalin ka rin ng lalaki kapag naibibigay mo yung mga ganyan. Okay? Ipagluto mo siya. Number 5. Number 4, eto yung papansin sila kapag meron silang gustong babae. Oh, parang lahat naman yata, di ba? Kapag meron kang natitipuhan, meron kang type, di ba? Talagang magpapapansin ka. Gumagawa ka ng mga paraan para mapansin ka nung babae na natitipuhan mo. So, I think that is a natural way para manotice ka nung opposite sex na nagugustuhan mo, di ba? So, ganyan ang mga lalaki. Kaya kapag napansin mo na may lalaki na sobrang magpapansin sa'yo, kung ano-ano na ang ginagawa para lang mapansin mo siya, tiyak, type ka niyan, gusto ka niyan. At ganyan ang paraan ng mga lalaki para sa mga unang hakbang ng pagdidiskarte sa babae. Siyempre, magpapapansin muna yan. Kapag nakita niya na, uy, napansin mo siya at okay naman yung pagtanggap mo <laughs> sa mga ginagawa niya, ayan, lalapit na siya. Sunod na hakbang uli, makikipagkilala na yan, okay? So, ang mga lalaki, papansin din yan, promise, okay? Kapag type niya ang babae. Number 4. Number 3, ito yung mas matinding mag-overthink ang mga lalaki kesa mga babae. Oh, totoo yan. Ang mga lalaki kasi, di ba, natural talaga na tahimik. So, hanggang sa pag-iisip, hanggang sa isip na lang nila ginagawa ang mga bagay-bagay na yan. Hirap silang mag-express, di ba? At mas madalas, ang mga lalaki, hindi nag-o-open up yan kung kani-kanino. Sinasarili lang ang mga bagay-bagay. Kaya pagdating sa mga tumatakbo sa isip ng mga lalaki, mas matindi yan, okay? Kumbaga, sa loob ng kanyang utak, sobra-sobrang gulo, sobra-sobrang gumaganon na ang kanyang mga iniisip dahil wala siyang mapaglagyan. Kaya pagdating sa usaping overthinking, matindi ring mag-overthink ang mga lalaki, okay? Kaya kung akala nyo mas overthinkers ang mga babae, hindi po. Ayon sa pag-aaral, ay sabi nila, mas matinding mag-overthink ang mga boys. Okay? So ayan po ang number 3.
Number 2, eto, yung hirap mag-sorry. Oh, ganon talaga ang lalaki. Kasi ang mga lalaki, simulat sapul, trained yan. Maliban sa sila ay natural na hindi talaga humihingi ng paumanhin. Okay? Ganyan ang mga naturalesa ng mga lalaki. Yan po ang sinasabing inborn na pagkatao karamihan sa mga boys. So, huwag mong i-expect na agad-agad yan magsosorry kapag meron kayong tampuhan, kapag may mga mali siyang nagawa. Maaring gagawa yan ng ibang hakbang, pero yung pag hihingi ng sorry, mahihirapan kang marinig sa kanya yon. Pero meron ding mga kalalakihan na okay lang sa kanila ang mag-sorry, pero mas marami ang talagang hindi. Dadaanin na lang yan sa mga ibang paraan tulad ng pagsusuyo o kaya aayain kang lumabas or bibilhan ka ng regalo. Pero yung salitang sorry, mahirap yon marinig mula sa lalaki. Okay? Kasi ang mga lalaki talagang mataas ang pride niyan. Okay? Yung pride talaga nila ang nagpipigil sa kanila na sabihin yung salitang yon, na aminin yung pagkakamali niya, na tanggapin. Siguro kung nakikita mo naman na nag-e-effort siya sa pinapakita niya sa kanyang mga galaw, sa kanyang mga ginagawa, tanggapin mo na lang na ganon. At least, nakikita mo na meron siyang effort. O, di ba? Kaysa naman, walang-wala talaga. Okay? So, kung yung partner mo ay nagsosorry, swerte mo kasi talagang tanggap niya at open siya sa mga ganyang communication. Pero tulad ng sinabi ko, karamihan ng boys, hirap na hirap mag-sorry because of his ego, his pride. Okay? So, ayan po ang number 2. At number 1, eto yung seloso. Oh, oops, hindi ko nilalahat ang mga kalalakihan. Pero marami sa mga boys ang seloso. At maaring hindi nyo yan alam. Kasi ang mga lalaki, madalas, kapag nagseselos yan, parang hindi mo nakikita kung nagseselos nga ba siya. Kasi ang mga lalaki, kapag nagseselos, tahimik lang yan. Hindi yan umiimik. Pero meron ding mga kalalakihan na agad-agad nagre-react. Pero mas madalas ang mga lalaki kapag yan ay nagpapakita ng pagseselos, nananahimik na lang. Sinasarili na lang niya ang mga saloobin niya, okay? Pero kapag madalas na ang kanyang pagseselos, nako, ayan na po, baka isang araw ay sasabog yan. Ang mga lalaki kasi natural sa lalaki na hindi nag-o-open up, di ba? Hirap ang mga lalaki na i-express ang kanilang sarili, lalong-lalo na sa mga aspeto na tungkol sa mga usaping love, relationship, emotions. Hirap ang mga lalaki sa ganyan. Hirap nilang i-express ang kanilang sarili. Kaya, pati sa pagseselos, hirap din silang sabihin, di ba?
Aantayin pa nila na kung saan naipon na ng naipon yung kanilang saloobin bago sila magsasalita. Okay? So ayan, seloso rin ang mga lalaki. Number 1. So ayan po ang ilan sa mga sikreto ng mga lalaki na madalas ay hindi alam ng mga babae. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.